Isang pambihirang tagpo ang nakuhanan ng video ng marine photographer na si David Hara Bogunya. Ang nilalang kasing ito na sa unay aakalain mong itim na plastic na palutang-lutang ay isa palang black devil fish. Ito'y isang deep sea creature na karaniwang matatagpuan sa kailaliman ng karagatan mula 650 feet hanggang 6,500 feet na lalim. Ayon sa mga eksperto, ito ang posibleng kauna-unahang pagkakataon na may nakuhang ebidensya ng naturang isda sa mababaw na bahagi ng dagat at sa liwanag ng araw. Batay sa ulat, aksidenteng nadiskubre ng grupo ng marine biologists ang isda sa baybayin ng Canary Islands sa Spain habang bumabalik sila mula sa isang ekspedisyon tungkol sa mga pating. Ang black devil fish ay isang kilalang mandaragit ng kailaliman ng karagatan na gumagamit ng kanyang bioluminescent antenna bilang pain sa mga maliliit na isda. Ito rin ang inspirasyon ng isang nakakatakot na karakter sa pelikulang Finding Nemo. Una itong namataan sa baybayin ng Madeira sa Portugal noong 1863 at nanatili itong isa sa mga misteryosong deep sea creature. Ayon sa ulat ng Marca, ang natatanging tagpong ito ay patunay na halaga ng patuloy na eksplorasyon sa karagatan, lalo na't posibleng marami pang hindi natutuklasang nilalang sa kailaliman ng dagat. Para sa iba pang kakaibang content tulad nito, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.